So hello mga kauma. So magandang araw sa inyong lahat. So magandang hapon. So andito ako ngayon sa aming isang area. So ang area na ito ay ito yung tinamnan namin ng okra. So andito kami ngayon para ano, magtapas nitong mga damo. At saka itong mga okra na ano na, na clearing na. So pinagtatapas na namin kasi ito naman aming i-ready sa susunod kasi dito naman kami magtatanim. So matagal-tagal pa itong ma, ano, matatamnan, pero inano namin, ini tinapas namin para ma-ready na at saka maararo na. So doon, doon muna kami magtatanim. I-stagger lang aming pagtatanim dito mga kauma. Kasi kami lang ano dito, kami lang papa, nunoy. So tatlo lang kami dito. So hindi namin kaya na tamnan lahat. So staggered lang. So pagkatapos doon, so dito naman kami lilipat. So ito mga idol, so kakatapos na namin mag ano, magtapas ng mga damo. Tsaka itong okra. Kasi ready na ito. So yung tinanim namin na radish mga kauma at saka at, at saka pechay, natamnan na namin ng pechay. So tumubo na yung radish mga kauma. So natamnan na namin ng pechay. So sinundan namin kagad kasi umuulan na. So may ulan na, may ulan nang dumarating dito. So wala kaming inaaksayang panahon. Pag may ulan, ano agad, tanim kami agad. Kasi sayang yung araw na ano, masasayang. So lalo na ngayon na may ulan, so malaking tsansa na magtanim kami agad kasi siguradong tutubo kasi may ulan na. So ito yung area mga idol, oh, mga kauma. So ito yung pinagtamnan namin ng okra. So dahil at dahil na clearing, clearing na yung okra dito, so tinapas na namin. So ready na ito. So baka sa mga susunod na araw ay aaro aararuhin ito, aararuhin. Oh, ana, ganyan lang mga kauma, aararuhin. Uh, uhahay. <laughs> So ito mga kauma. So ready na para araro. So ito yung tinamnan namin na okra. So sa susunod kapag tapos na doon, tapos na kami mag-harvest doon sa mga susunod na buwan. So dito naman kami, dito naman kami magtatanim kasi ah, pag tapos araw nito, so ano pa, ipa <coughs> Kasi tawagan ni kanang ipa-relax na itong dito, ito na area para hindi masyadong mabugbog ba. So ito, tapos na kaming magtapas. So okay, okay na, okay. So ito na oh, may ulan naman na paparating. So andito na naman sila. So ako ngayon mga kauma ay kukunin ko na yung mga alaga naming baka. So dito lang po muna tayo mga kauma. So God bless yung tanan. So ulan-ulan na. So Merry Christmas advance <laughs> mga kauma.